Bilyon-bilyong pisong halaga na naman ng shabu ang naharang sa Subic kamakailan. Pero ang laging palaisipan sa ganyan, nasabat ang kontrabando pero mga responsableng individual hindi nasasabat. So, Bok, ang tanong siguro marami kasama yung mga senador sa budget hearing ng Bureau of Customs kanina, eh, sino bang consignee niyan? Na that's 3.8 billion pesos ang halaga ng shabu na nasabat sa Subic.
Tama ka, Bok, tama. Yan nga yung tanong. Pero, tukoy kung sino pala yung consignee niyang 360 kilos ng shabu na yan na naharang sa Subic nitong nakaraang buwan lang, September. Yan yung Locar o Locar Consumer Goods, Bok.
Oh, consumer <laughs> goods.
Pero, oh, yung consumer goods. <laughs> Yun nga. Pero hindi nila kinlaim, walang nag-claim mula dyan sa taga-Locar na yan ng kargamento. Ay malamang kasi, di ba? At hanggang ngayon, parang misteryo kasi wala pang naaaresto na taga-Locar bagamat alam kung sino nga yung consignee. So, tanong nga ni Senator Raffy Tulfo kanina, bakit? At ang tanong na yan, siya na rin ang sumagot, Bok. Dahil pala talamak pa rin hanggang ngayon, Bok, yung gumagamit ng ibang identity, kung sino-sinong pangalan lang ba yung nilalagay na consignee. So, pakinggan lang natin, Bok, itong pahayag ni Senator Tulfo dyan sa mismong hearing na yan.
Ako, unahan na kita. Wala kayong mahuli. Kasi po, yung nakapangalan dyan sa Locar, yan po yung mga taong hindi nyo na po makikita magpakailanman. Karamihan po sa mga consignee, mga may-ari, kung hindi kasambahay, driver, tambay, o dili kaya mga patay na binuhay.
We are trying to verify all those informations that you have been telling us. Where in fact, sir, I joined the Bureau last year from the Armed Forces.
Pero Bok, assuming nga na peke talaga yung mga pangalan ng mga consignees, tanong niyo, paano nila nakaklaim kung peke yung pangalan nandun, di ba? Ano yung requirements na nakasaad doon sa batas on how you can claim, for example, a shipment?
Surprisingly, Bok, maraming requirements <laughs> yung mga nag-a-apply na consignee.
Oh, okay.
Kung ano-ano yan, Bok, kasama dyan, business permit, proof of financial capacity, tapos income tax return.
Oh. Oh. ITR, peke lahat yan.
Ang sinasabi, dito nakakita ng butas si Senator Raffy Tulfo. Sabi niya, yung ITR, di umano ha, kasi 1 year lang pala na ITR ang hinihingi dyan ng BOC. So, ang sinasabi ni Senator Tulfo, kung may kakilala ka, di umano, sa loob ng BIR, madaling gagawin lang yan or imbentuhin. So, dapat daw, 5 years na ITR ang hinihingi to make sure na siya talaga yung person na yun na nasa kalagay yung pangalan sa consignee. Kaya inutusan ni Senator Tulfo yung BOC kanina sa budget hearing, linisin yung lista ng consignees. Kung paano, Bok, dapat daw humarap sila ng personal sa opisina ng customs, dala yung kumpletong lista ng requirements. Surprise ako bakit hindi pala sila humaharap. Parang hindi pwede lang <laughs> palang mag-file, ano?
Oo nga. Oo nga, i-claim nila eh.
So, surprise ako na kailangan pa sabihin sa kanila yon. Pakinggan ulit natin ito nga si Senator Tulfo, Bok.
Doon pa lang sa consignee, sir, kapag gumawa kayo ng vetting, thorough screening, wala na siguro mag-smuggle. Matatakot na. Dahil sino ba naman smuggler ang magpo-front mukha nila, ipapakita sa customs, papakita ng bank account nila, at kapag nagkahulihan, kulong sila. Paano makulong yung patay na, nasa sementeryo, namamahinga na? Paano makulong isang tambay na tumakas na? Paano makulong ang isang driver kasambahay na nasa probinsya?
So kung sabit-sabit ang customs dun sa hearing, eh, naibigay kanilang hinihingi budget.
Lumusot naman, Bok.
Oh.
Lumusot pa rin. <laughs> Hindi, yan ay pagkakataon kasi na sila ay singilin talaga doon sa kanilang performance. Pero lumusot yung hinihingi nila, Bok, na 5.5 billion pesos na budget for 2024. 18% na mas mababa sa kung magkanong budget ngayong taon. Pero mahalaga, Bok, lumusot pa rin sila sa committee level and sa plenaryo, i-defend ni Senator Sonny Angara yung kanilang budget.
5.4 billion ang budget nila.
5.5.
5.5. O malaki lang bahagya dun sa halaga ng shabu na pumasok.
Oo nga, ang galing mo sa math talaga. <laughs>
<laughs> Eh, 3.8 yung shabu eh.
Oo, konti lang.
5.5. O di ano, 1.7 billion lang yung kaiban.
Kaya na pala silang pondohan.
<laughs> Okay. Well, salamat po. Mahalaga malaman naman. Okay, ito sa likod ng balita.
Totoo yan, Bok, dahil ang bawat balita may konteksto. Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.